Dahil wala po yung mga anak ko, nag-aral po sila. Kaya ngayon ako ay magba-vlog. Tahimik po ngayon, mga friendship. Yan, ngayon po, mga friendship, magluluto po ako ng pritong bangus na favorite ng aking bunso. Yan, hindi po ako pumunta ng palengke, mga friendship, dahil nga may ulam pa kami. So, ito po, mga friendship, iprito ko po ang aking bangus. Yan, favorite po ng bunsong anak ko ito, yung bangus. Yung ate ko po, hindi po siya dumating, kaya hindi po kami nakapag-vlog sa pagluluto. Dahil may ginagawa daw po siya, kaya hindi po siya nakapunta dito. Kaya ako muna ngayon ang magba-vlog. Ay, makatakot man itong bangus talaga. Oh my goodness. Makatakot. Ayan. Ayan na po, mga friendship. Habang hinihintay ko pong maluto ang aking bangus, maghugas muna ako ng plato. Ayan po yung asawa ko. Ababalas ko pinggan niya, ka-video call ke po. Maranu pa po karela. Nag-ipon ko para ako mabasa. Ako pala may meso. Magsaing muna ako. Ngayon po ay maghuhugas na ako ng plato. Yan. Tapos na po maluto ang aking pritong bangus. Ngayon po, mga friendship, nandito po ako sa aming sala. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. I-subscribe po ang aming YouTube channel na Kusinera Sisters. Paki-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload namin. Marami pong salamat. Thanks for watching.